La Rinconada, ang pinakamalapit na bayan sa kalangitan sa buong mundo, kung saan ang mga tao ay naninirahan sa itaas ng mga ulap at ang mga lokal ay nabubuhay na may 50% lamang ng karaniwang oxygen level. Sa tigang na lupaing ito, kahit isang puno ay hindi mabubuhay dahil sa mababang air pressure. Ang bayang ito ay matatagpuan sa bundok Andes sa bansang Peru. May taas itong 5,285 meters na halos doble sa pinakamataas na bundok sa Pilipinas na Bundok Apo na may sukat na 2,954 meters. Malayo sa modernong mundo, ito ay isang lugar kung saan kadikit mo na ang krimen at panganib. Pero kahit ganon, ay dumadayo at naninirahan pa rin ang mga tao sa malupit na lupaing ito dahil sa isa lamang kadahilanan: ginto. Nasa 30,000 hanggang 50,000 katao ang naninirahan dito na nangangarap na makadali ng kayamanan. Ang pag-akyat sa taas na 2,000 metro sa isang araw ay maaaring mag-trigger ng altitude sickness, pananakit ng ulo, pagkahilo at pagduduwal ang mga unang sintomas, kasunod ng pang-ubo na magdudulot ng pahirapang paghinga. Ito'y humahantong sa akumulasyon ng likido sa mga baga. Sa mataas na lugar, ang katawan ng sinuman ay mawawalan kaagad ng halos dalawang beses na mas maraming tubig sa pamamagitan ng paghinga. Kaya mahalagang manatiling hydrated. Isa pang pahirap dito ay napapaligiran sila ng toneladang basura na umaabot ng milya-milya na kung napadaan ka ay kakapit na parang tuko sa ilong mo ang baho. Ito pa, ang mga krimen lalo na ang pananaksak at pagnanakaw ay karaniwan na dito. Dahil sa wala pang bangko o automated teller machine dito, ang mga lokal ay karaniwang dala-dala ang kanilang mga pera at ginto. Hindi pwedeng iwan sa bahay dahil uso din ang nakawan. Ang paligid ay puno ng mga kapehan, pamilihan at mga tao. Ang hirap nga lang maglakad dahil kakapusin ka sa paghinga at nakakahilo. Saka ito pa ang matindi dito. Pagsapit ng gabi, napakalamig dahil bumababa ang temperatura ng negative 10 degrees Celsius. Tapos ang mga tao dito ay naninirahan lang sa mga yero na barong-barong na walang kuryente o pampainit man lang. Wala ring kusina o banyo sa mga bahay na ito. At libo-libong tao ang kailangan gumamit ng pareho mga pampublikong banyo at paliguan para sa kanilang mga personal na pangangailangan. Ang mga hose na ito ay nagdadala ng tubig mula sa mga glacier sa itaas hanggang sa gitna. Karamihan dito ay dayo lang na nagmula sa iba't ibang rehiyon ng Peru na may pangarap na makahanap ng kayamanan sa pamamagitan ng pagmimina.
Gayunpaman, ang mga kondisyon ay lubhang malupit para sa 50,000 katao na naninirahan dito. Walang pagsisikap na bumuo ng infrastruktura na angkop para sa lumalaking populasyon. Araw-araw, libo-libong tao ang nagtatapon ng kanilang mga basura sa mga kalye na hindi naiiba sa mga tambakan. Walang mga serbisyo mula sa gobyerno upang kunin ang mga basura na ito. Wala rin pagkakaisa o sistema kung paano itapon ang mga dumi dito. Pasimplehan na lang ang labanan. Tuwing umaga, naglalakad ang mga trabahador ng mga isang kilometro paakyat upang marating ang mga minahan. Puno ng mga mapanganib na gas, ang mga kondisyon sa pagtatrabaho sa loob ng mga tunnel na ito ay napakahirap. Kaya binansagan ding The Devil Paradise. Ito ay isang bayan na pinamumunuan ng mga iligal na kumpanya na kumokontrol sa mga minahan. May mga karatula pa malapit sa mga tunnel na nag-uutos na babarilin ang walang pahintulot na papasok dito. Gaya rin ng Pilipinas at mahihirap na bansa, ay naniniwala din sa mga pamahiin ng mga tao dito. Ang mga babae ay pinagbabawal na magtrabaho sa mga minahan ayon sa lokal na paniniwala. Ang Sleeping Beauty ay nuknukan pala ng selosa. Dahil kapag babae daw ang humipo ng ginto, ay magkakaroon ng sakuna. Kaya no choice ang mga marites dito, kaya ang bagsak nila ay maghanap na lang ng ginto sa mga basurang bato na itinapon sa labas ng minahan. Kawawa ang mga kababaihan dito dahil sa maling paniniwala. Kung ang isang manggagawa naman sa minahan ay nadedo, ang isang kumpanya ay nagbabayad ng humigit kumulang $600 bilang kabayaran. Ang regular na sweldo ay hindi umiiral sa La Rinconada. Ang mga minero ay nagtatrabaho sa ilalim ng isang luma at iligal na sistema ng paggawa na tinatawag na kachoryo. Nagtatrabaho sila sa kumpanya ng walang bayad sa buong buwan. Pagkatapos ay bibigyan ka lamang ng isang araw upang magmina para sa sarili mo. Swertehan na lang at triple sipag kung gusto mong makapag-uwi ng ginto. Kaya ang diskarte ng karamihan ay pasimpleng nagtatago ng magagandang bato. Ang mga taong nakatira sa tabi ng batis ay nagtatanim ng kanilang mga pananim at nagpapalaki ng kanilang mga alagang hayop na may tubig nga lang na kontaminado ng mercury at cyanide na lubhang napakadelikado sa kalusugan. Pero ganun talaga, dito bahala na si Batman. Kaya naman ang average na buhay ng mga lokal na naninirahan dito ay umaabot lamang sa 30 hanggang 35 years old lamang. Ngunit ang mga chemical ay hindi lamang ang dahilan. Sa altitude na ito, ang bawat hininga ay naglalaman ng humigit kumulang 50% na mas kaunting oxygen kumpara sa sea level. Sa makatuwid, ang dugo ng isang residente ng La Rinconada ay dalawang beses na kasing siksik ng dugo ng isang karaniwang tao na humahantong sa mga potensyal na pagbabara sa mga daluyan ng dugo na ikinamamatay nila. Pagkatapos ng isang matinding bakbakan sa trabaho, eto na sila. Ang mga minero ay nagmamadali papunta sa sentro ng bayan dahil dito lang mayroong kuryente. Halos nandito ang lahat ng mga gawa sa minahan.
para ibenta na rin ang namina nilang ginto. Namimili sila at nakikihalubilo sa isa't isa. Parang divisoria, nandito na halos ng pwedeng ibenta. Damit, gamit sa bahay, kung ano-ano pa at syempre street foods. Sinasamantala rin ng mga bata na maglaro sa labas hanggang hating gabi. Ang nakakalungkot dito ay karamihan sa mga minero ay napupunta lang din sa bisyo ang pinaghirapan nilang pera. Marami ang one-day millionaire na nahumaling sa mga prosti dito. Nagmamaoy pa kapag tinable ng iba ang kanilang dinidiskartehan. Kaya ang mga nightclub ay ang pinakadelikadong lugar sa La Rinconada. Madalas ang saksakan dito at yung mga nakaligtas ay sa AIDS naman na deadball. Ayon sa pulisya, humigit kumulang 2,500 menor de edad na babae ang pinagsasamantalahan sa mga lugar na ito. Ang bayan ay meron lamang isang istasyon ng pulisya at ang gobyerno ng Peru ay hindi na nag-e-effort na labanan ang mga krimeng ito. May maliit lamang silang kulungan, maliit na klinika at maliit din na ospital. Maraming nangarap at naniwala sa La Rinconada, ngunit karamihan lang din ay hindi nakamit ang kaginhawaan na kanilang ninais. Ang gobyerno ng Peru ay deadma sa loob ng maraming taon tungkol sa mga iligal na operasyon ng mga minahan ng ginto at pang-aabuso sa mga manggagawa. Sa kabila ng lahat ng kondisyong ito, ang mga tao ay patuloy na nagpupunta dito, naghahanap ng pagkakataon ng isang mas magandang buhay sa pinakamataas na pamayanan sa mundo, ang La Rinconada. Huwag kalimutang mag-like, share at pasubscribe na rin kung nagustuhan ang ganitong mga content. Hanggang sa muling paglalakbay!